Ito, mga idol, oh, blessings. Yung pananim namin na mais, dalawa dalawa yung kanyang bunga, mga idol, oh. Ayan. Oh, ayan. Oh. Dalawa dalawa ang kanyang bunga, mga idol. Malapit na to, ano, magkaroon ng laman. May pag-ihawan na naman si idol. Oh, ayan, oh. Puro dalawa dalawa ang kanyang bunga, mga idol, oh. Magandang variety na mais, oh. <laughs> Blessings, mga idol. Ayan, malalaki, mga idol. Ayan, medyo malaki na tong isa. Oh, ayan, oh. Ayan, oh. <laughs> Mga 2 linggo pa, magkakaroon na siya ng laman, mga idol. Pwede na siya pag-ihawan o panibpangang, mga idol. O mangi kadali. <laughs> Inato lang, mga idol. Mamula ka pa yan ari egay. Miyatag ka tu pattola yang. Anu kadamu mammula-mula, awan tu kwarto nga awan temo igatang. O, yan na, oh. Daraka-darakal ga pa, mga idol, malalaki na yung kanyang bunga. Malapit na naman mag-ihaw si idol ng mais. Oh, yan, mga idol. Maliit na taniman namin na mais.